Hi! Ako nga pala si Doc Chappy. Narinig niyo na ba ang sakit na Mpox? Ano nga ba ito? At ano ang maaari nating gawin upang ito ay maiwasan? Ang Mpox ay nakakahawang sakit na dulot ng Mpox virus na may mga sintomas na pagkakaroon ng rashes, pantal, pimples o paltos na tumatagal ng dalawa hanggang apat na linggo na sinasabayan ng lagnat, panghihina, pananakit ng ulo, lalamunan, kalamnan, likod, at pamamaga ng mga kulani or lymph nodes. Ito ay nakakahawa sa pamamagitan ng direktang ugnayan sa mga rashes at likido tulad ng laway, sipon, o plema mula sa katawan ng isang taong may Mpox sa pamamagitan ng pagsasalita, paghinga, paghalik, paghawak, o pakikipagtalik. Isa pang paraan ay ang hindi direktang pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng paggamit ng mga kagamitan tulad ng damit at iba't ibang kasangkapan na nahawakan ng taong infected ng Mpox. Maiiwasan natin ang Mpox sa pamamagitan ng madalas na paghuhugas ng kamay o paggamit ng hand sanitizer, pag-sanitize ng mga bagay bago hawakan o gamitin, pag-iwas sa exposure ng mga close contact, at pagsuot ng long sleeves at pantalon. Pag-iwas sa pakikipagtalik sa taong infected ng Mpox. Kaya't kilalanin at siyasatin muna ang partner. Kung may close contact history or may travel history kayo ngunit wala namang sintomas, iwasan na muna ang pakikipagsalamuha sa iba at obserbahan muna ang kalagayan ng kalusugan. Kapag wala namang close contact history or travel history, ngunit meron kang sintomas, magpakonsulta sa healthcare provider or sa dermatologist. Ngunit kung meron kang close contact history or travel history at meron ding mga sintomas, agad na i-isolate ang sarili upang hindi na makahawa sa iba at kumontak sa testing site upang malaman ang status ng kalusugan. Maging maingat at ipakalat ang tamang impormasyon para sa kapakanan ng ating komunidad. Tandaan, ang kaligtasan at kalusugan ng bawat isa ay responsibilidad nating lahat. Dahil sa Bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Paalala mula sa D O H C H D SOCCSKSARGEN Region.